Yesterday's na February 10, 2024 ni Madam. Target locked. Of course, kahit busy tayo, kailan din nating makakain ng mga reunion na ganito. At syempre, mawan timakan, nga mauunti makan, tanungan tayo mabisina no kakasto ng occasion. Katitoy, patience is a virtue. Kailangan aganos nga agpila. Tanong ka stakot, maalam ja igadu. Ayan, yeah? thank you. dati na mekos mekos dito yung pansit, adobo kan igadu. Naging masika. Katitoy yung makita ti kinuboyan style. Tatawan ti arte arte no mangan kan. Ima ima si ka. Han nga mabalinti, arti arte arte dito. Kinuboyan style tayo. Makita yung mat, um, amin daag ima-ima nga mangan. Kamayan style nga kunada o lahat senior citizen man. At anong edad ka man. Pero eto mga to ang bilibok. Mga cellophane girls. Spesyo ka gitu gito kakabagyak nga na, na ipusuro pa dan. And dahito yung dagay dyan naggagagat. Piman nga. Servers tayo. Thank you, thank you.